Ayan, good morning, good afternoon. Ayan, dito tayo sa ano, ginagawa nating <clears throat> nakuha akong bagong trabaho. Ayan, magkakabit kami ng ano, mga ceiling panel. Ayan, mga ceiling panel natin, halos tapos na. Ito ay ano, tinawagan lang ako ng anak ng amo ko at ano, nag-apurahan na ipagawa kaya tinawag ako. Ang laki ito. Pero finish na naman ayun. Kabit na lang kami ng mga ceiling panel. Ito, dicorited panel ito. Ang ating pintor, si Isaac. <laughs> Susunod namin gawin yung mga upuan. Ayan. Ito pa mga plywood namin na gagawin mga upuan. Ayan. So ito, ayan, pinto. Dinikitan ko rin ng ano, dicorited panel. Dito may isang kwarto. Ito yata ang pinaka-opisina nila. Pinaka-opisina. Tapos dito, counter. Tapos dito, sa may pinto din, dinikitan ko rin ng dicorited panel. Dito ang pinakabudiga. Dito ang pinakabudiga nila. Tapos dito, ito, ang kanilang lababo. Ito, modern na siya ng ano, stainless na lamesa. Tapos ito, stainless rin na lababo. Kukonek na lang yan dito. Dito naman yung kamot nila ito dito yung pinaka ano, lutuan. Tapos ito ang kanilang C R. Medyo malibag pa, hindi pa nalilinis masyado.
Ito, pinipinis na rin ng pintura. Ayan. Dito, yung tubo na nakikita niya, yan, dyan mga galing yun, no? Chinamea. Ikaw na kaya papunta rito. Ayan. Para pagsaing dito, pagluto nila ng mga ano, yung amoy mahihigop at tatakbo doon sa labas, sa ibabaw, sa bubong. At dito naman ilulusot yung kanilang ano, mga pagkain. Ito, ayan. Paglabas mo, kalsada na. Ito, ito ang ating project na bago. Pero finishing na. Ayan, salamat, salamat. At shout out nga pala sa ating mga Team Kabady, Team Mayor, uh, Team Mokya, Team Kasangga, kay Tita Kaimi at Eric Santos. Sa Team Mayor, si Edo J, Bro Ice, yan, shout out, shout out sa inyo lahat. At sa Team Kasangga, <clears throat> Team Kulit, ayan, sa Larasik. Team Kulit, si Sisdit, ayan, shout out, shout out. Sa ating mga Team Kabady, Team Bomb, shout out sa inyo lahat, B-Boy, Sonny Sane, Mac Joaray. Ayan. Ito may bago ulit tayong project. Kaya medyo nagkaroon naman tayo ng mga vlog na kaunti. Ayan. Ito yung mga ano, oven. Ayan, aircon. Ayan, thank you, thank you everyone. Ayan, hanggang dito naman ang ating vlog. Huwag na natin masyado pahabain. Ayan, salamat, salamat. Ayan, bye-bye na.